Bandang alas 7 ng gabi noong Martes, September 23, makikita sa CCTV ang pagdaan ng tricycle na ito sa Barangay General Luna, Carranglan, Nueva Ecija. Maya-maya, tumigil ito sa gilid ng kalsada at makalipas ang ilang segundo, umandar ulit ito hanggang sa nahulog na ito sa ilog. Ang ilang nakakitang residente agad pumunta sa kinahulugan ng tricycle, pero sa lakas ng agos ng ilog, hindi na nakita pa ang tricycle at ang driver nito.
And base po sa nakakitang mga kabataan dito, wala siyang sakay. Hindi lang ma-identify kung may sakay sa loob dahil kulob po yung sidecar. Dito po nalaglag, oh. Napagkamalan po niyang may katuloy pa eh. Ito lang, oh.
Ayon sa MDRRMO, malakas ang buhos ng ulan dulot ng habagat na pinalakas ng super bagyong Nando nang maganap ang insidente. Kinilala ang tricycle driver na si Anastasio Romero Sr., 69 anyos.
4 p.m. may hinatid siya tricycle, tapos huminto daw po doon sa kakilala niya, nag-inom. Nag-inom around 6 p.m., umuwi po siya. Parang, tapos po hindi namin alam ba't bumalik siya ng around 7 p.m. Doon na po nangyari yung pagkahulog po niya.
Naging pahirapan naman ang paghahanap sa biktima.
Malakas pa rin yung current ng tubig. Hindi basta-basta makapaghanap doon sa mismong area. Tapos po, medyo masukal din po yung ilog. Medyo hindi po advisable na lusungin.
Matapos ang 2 araw na paghahanap, nakita na kaninang umaga, September 25, ang labi ng biktima. Tiniyak naman ng pamahalaang bayan ng Carranglan ang tulong sa pamilya ng biktima. Tanging ang tricycle driver lang ang sakay ng tricycle nang maganap ang insidente. Samantala, patay na nang mahanap ang nawawalang 67 anyos na senior citizen sa La Union. Tinangay ito ng malakas na agos ng tubig sa bayan ng Agoo noong Lunes, September 22 sa kasagsagan ng Bagyong Nando. Natagpuan ang kanyang bangkay sa dalampasigan. Charles Nicolimon, RNG News.